Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may reklamo na nga daw pong muli ang mga haters ni LeBron James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong Big 3 na mabubuo ng Los Angeles Lakers. Kasabay nga po mga katrops ng pagkakaroon ng Lakers ng halos 39 games na maipapalabas sa national television, ay malinaw na nga po na masyadong pumabor ang NBA sa kanilang kupunan. Maliban rin nga po dyan ay sinadya rin naman nga pong ginalaw ng liga ang kanilang game schedule upang hindi na magkaroon ng laro ang mga teams bago at pagkatapos ng kanilang mga malalaking laban na ipapalabas sa national TV. And since nga po mas maraming laro dito ang Lakers, ay mas makakapaghanda na rin naman nga po ang kanilang mga superstar na sina Anthony Davis at LeBron James. Yes, maiiwasan na nga po nila na mapagod at magtamo ng injury sa kanilang mga mahalagang laro, kaya maipapakita na nga po ng kanilang kupunan ang kanilang tunay na lakas. At dyan pa lang ay kitang-kita na nga po ninyo na masyado nang kinokontrol ng Lakers at na LeBron James ang liga. At dahil nga po dyan ay hindi na nga po napigilan pa ng kanyang mga haters na magreklamo sa NBA. Ayon nga dito mga katrops, napakalambot na nga daw po ngayon ng mga manlalaro sa NBA gayong masyado nga po nila itong binibaby, kagaya ni LeBron James. Maliban rin nga po dyan ay kinestyon na rin naman nga po nito ang pagbibigay ng liga sa Lakers ng 39 games, gayong dapat nga daw po ay mas paboran nila ang Boston Celtics since sila nga po ang ating defending champions. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong Big 3 na mabubuo ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na maging matagumpay ang pagsasama ni Kevin Durant, LeBron James at Stephen Curry sa Team USA sa nagdaang 2024 Paris Olympics, ay marami na nga po sa mga fans ang gustong magkasama ulit silang tatlo sa isang kupunan sa NBA. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, bagamat man nga po maliit na lamang ang tsansa na mangyari ito ay meron pa rin ngang paraan upang magkasama-sama ulit sila sa isang NBA team. Sa katunayan, para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, lahat nga po ng mga kontrata na Stephen Curry, LeBron James at Kevin Durant ay magtatapos o mag-e-expire sa susunod na 2 taon sa kanilang mga kupunan na Golden State Warriors, Los Angeles Lakers at Phoenix Suns. Ibig sabihin, sabay-sabay nga po silang tatlo na magiging isang ganap na unrestricted free agent, at kapag nangyari nga po iyan ay dito na nga po magkakaroon ng tsansa ang tatlong ito na magkasama-sama sa isang kupunan, kagaya na lamang ng Lakers, o kung hindi naman ay pwede nga po silang maglaro sa isa sa mga kupunan na papasok sa liga, kagaya na lamang ng Las Vegas.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.